Hi beautiful people, what's up, what's up? And welcome back to my channel, and it's me, Bianca Chanelle. So right now, nakita nyo, orange na naman. Yes, you are right mga beautiful people, dahil may nakita naman tayong panibagong nagtitinda ng orange dito sa gilid ng kalsada, <laughs> dito sa Hong Kong. Samahan niyo ako mga beautiful people. But before that, if you are new to my channel, please drop a like, leave a comment, and consider subscribe, and hit the notification bell to get you notified for the next video. Samahan niyo ako mga beautiful people. Yan, tingnan niyo itong mga dalandan o dalanghita o citrus o mandarin o katkat o anumang tawag niyo dito sa orange na itong mga beautiful people. Basta ang alam ko, orange siya na maliliit. Ang dami-dami nagtitinda ng ganito dito sa Tai Po, mga beautiful people, dahil season talaga siya ng orange o dalanghita o dalandan. Kaya samahan niyo ako. Please keep on watching mga beautiful people. Ito mga beautiful people ay tag five thousand daw. Akalain niyo yun? five thousand. Ito ay uh, dalanghita o dalandan. Ayan, oh, ang daming bunga. Grabe, ang daming bunga. Tag five thousand ang isang paso, mga beautiful people.
Ito ay nasa gilid lang ng kalsada. Ayan oh. Gilid lang ng kalsada mga beautiful people nila binibenta. Ayan. Wala namang kumukuha. Ayan. Ito ay tag six thousand daw. five thousand yung maliit. Ito ay six thousand. Ayan. Ito ay medyo hinog na. Ayan. Sa Pilipinas pa ito mga beautiful people, kinuhanan na kainin ng mga dumadaan. Kaso dito hindi eh. Mababait yung mga tao rito ah. Walang nagnanakaw. Hindi nila ninanakaw. <laughs> Yan oh, tingnan nyo sa gilid lang ng kalsada. Gilid lang ng kalsada siya. Wala namang nagnanakaw. Ayan. Ito may bumili siguro kanina. May bumili siguro kanina kaya nabawasan. Ayan. Dami oh. Mula sa baba hanggang sa taas, hitik sa bunga. Grabe. Daming bunga mga beautiful people. Pasensya na po kayo sa background kung maingay dahil ito ay nasa gilid lang ng kalsada. Ayan, gilid po ng kalsada mga beautiful people. Ayan oh. May bus pang dumaan. Ayan, ang dami. Grabe, hitik na hitik sa bunga. Nung una kong makakita ng ganito mga beautiful people, akala ko kalamansi. Kasi kasing laki lang ng kalamansi, hindi pala. Ito ay tag eight thousand, medyo hanggang bewang ko na. eight thousand siya. Ayan. Ito ay tag eight thousand. Ang yung tag hanggang bewang, eight thousand. Yung hanggang tuhod ay five thousand. Ang laki oh, grabe oh. Ayan. Grabe, ang ganda. Ang tataba, ang lalaki ng mga bunga nito oh, mga beautiful people oh, ang tataba oh. Ayan oh.
Grabe, ang ganda nito. Dito na part ang gusto ko. Malalaki ang bunga. Malalaki ang bunga dito mga beautiful people. Ayan oh, ang laki ng bunga oh. Buti walang kumukuha. Dito lang sa gilid ng kalsada. Gilid lang siya ng kalsada mga beautiful people. Walang kumukuha. Ayan oh. Sa Pilipinas pa to, pag may dumadaan, kumukuha. Kumukuha para tikman. Dito wala talaga oh. Ang babait talaga ng mga Chinese oh. Ayan. Ang dami no. Grabe oh. Nagpaalam naman ako mga beautiful people na videohan ko. Paalam ako sa may-ari na videohan ko tong binibenta nila na dalandan o dalanghita sa paso. Ayan, nagpaalam tayo. Siyempre, papaalam tayo, baka papagalitan tayong video tayo ng video rito. Video tayo ng video dito, hindi tayo magpapaalam, papagalitan tayo ng may-ari. Ay, ang dami nilang binibenta rito na tangerine o dalanghita, dalandan, mandarin, orange, o ano man tawag nito. Basta orange siya pag mahinog. Ayan. Hinog na siya, kaya orange na siya. Ayan. Diba? Ganda. That's it for today's video mga beautiful people. If you are new to my channel, please drop a like, leave a comment, and consider subscribe. And hit the notification bell to get you notified for the next video. Ganda diba mga beautiful people? Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Until next video, bye! God bless!